Ma'am Daisy, magandang hapon.
Hello po. Magandang hapon po, Sir Raffy.
Bago ang lahat, ang aking pong taus-pusong pakikiramay po, ma'am.
Opo.
So, yung pong suspect, nakakulong na po, ma'am.
Nakakulong na po.
O sige. Ano pong pwede ko maipaglingkod po sa inyo? Ano pong tulong pwede ko maibigay po sa inyo, ma'am?
Salamat po, Sir Raffy. Um, ano lang po, yung siguro po yung pagpapalubong lang po siguro ng anak ko. Tapos yung kahit konting yung bahay-bahay niya sa may ano po, kasi hindi pa po kami makapapagawa noon. Kasi may, may tumutulong naman po yung gobyerno namin dito sa mga konting gastusin po.
Opo, opo. Ay, hindi pa po nalilibing yung anak niyo po, ma'am.
Hindi pa po, sa Thursday pa po.
Sige, sasagutin kong pagpapalibing at magbibigay po ako ng one hundred thousand pesos, ma'am.
Maraming salamat po, sir.
Sige po, Sherry, bigyan natin one hundred thousand ito si ma'am. Tapos palilibing pa natin. Pwera pa yung pagpapalibing. Ah, grabe.
So dyan po nilagay yung ah, la- mga labi po ni ah, Princess.
Oh.
Balon po yan, Sir Raffy.
Oh, shoot. Grabe naman to. Baka adik kung may kagagawa nito.
Opo, positive po siya sa ano, sa drug test po.
Ayun.
Kasi dinrug test po siya. Hindi po namin siya masyadong close dito. Yung parang bagong salta po siya dito daw eh. Hindi ko rin siya kilala din. Pero kapitbahay namin po.
Kapitbahay niyo po ito.
Opo. Sa may unahan lang po ng bahay namin. Kasi yung bahay namin malapit siya sa may ano, palayan. Tapos may bahay-bahay siya doon. Tapos dumadaan po siya dito po sa may bahay namin po.
Nako, grabe ito. Matindi itong ginawa nitong suspect na si Dondon Aside, Acedo.
Opo. Natutulog lang po yung anak ko. Tapos kinuha niya ng madaling araw. Umakyat po siya doon sa may ano, sa may C R po kasi namin, naka-connection lang siya sa may kusina namin. Tapos hindi pa siya nalagyan ng mga rehas-rehas. Doon po siya umakyat.
Oh, okay.
Katabi lang po kasi niya yung dalawa niyang kapatid na lalaki. Tapos yung tatay niya natulog doon sa kabilang kwarto. Kasi nga po yung wifi hindi abot doon sa kwarto namin. So doon po siya natulog. Ang ano ko lang kasi kasi may aso kami eh. Hindi, hindi siya tinahol ng aso.
Oh.
Parang siguro inamo-amo niya yung aso na namin.
Sabi niyo po yung bahay niyo, ma'am, walang bubong?
May may bubong po siya. Yung ano, yung bintana lang po ng C R namin is ano pa siya, hindi pa siya tapos po. Walang rehas-rehas po. So doon po siya umakyat.
Ah, pero ngayon po, may rehas na yung banyo niyo.
Wala pa po. Hindi pa po kasi tapos yung bahay ko, sir.
Meron, tapos meron po kayong dalawang anak, ma'am.
Uh, actually, lima po yung anak ko. Kasi yung dalawang dalaga ko is dito, dito natutulog sa mama ko kasi anak ko po sila sa una. So yung anak kong ano, pangatlo, pang-apat tsaka panglima, doon po sila sa may ano, tatay nila.
Okay.
Sa papa nila, sa mismong bahay ko po.
Ayan yung, ayan po yung hindi paggawa, yung bintana.
Opo, opo.
O sige po. Kausapin kayo ni Odette, ma'am, yung Fortune Pay, Doon namin ipa- idadaan yung pera sa Fortune Pay.
Fortune. Sige po, maraming salamat po, sir.
Opo, ma'am. Okay, sa muli kami po ay nakikiramay, ma'am, ha.
Sige po. Opo, salamat po.
Sige, ma'am, magpapunta kami ng reporter dyan. Titingnan din namin kung ano ma- may gawa namin tulong para doon sa bahay ninyo na sabi nyo pala walang bintana.
Opo, opo, opo.
Paayos po natin.
Opo, salamat po.
Okay? Yes.
Salamat po, sir.
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Salamat din po sa tiwala. Okay, si Senior Master Sergeant Arnel Babor, Chief Investigator, Butuan City P N P. Uh, Sergeant Babor, magandang hapon po, sir.
Magandang hapin, hapon po, Senator Raffy Tulfo po, sir.
So, no bail po, ah, itong sa suspect, yung kaso niya, tama? Rape with murder,
Rape with homicide po, Senator Raffy.
rape with homicide.
Opo, sir.
So, bailable yan? Siyempre, hindi.
Hindi bailable po, sir.
Kasi plinano niya po yun eh. Plinano niya yung pag-rape eh. Kasi umakyat pa siya ng bintana. Oh, planado niya. Hindi naman yung random na nakita lang dyan pag-galagala yung bata. Tapos bigla niyang kinuha at ginalaw. Ito, pumunta sa bahay, umakyat pa sa bintana. O, planado niya. Plano niya talagang may gagawin masama doon sa bata. So ako'y naniniwala, plinano nitong suspect na ito. So nakakulong siya dyan ngayon sa inyong piitan, sa presinto.
Opo, sir. Nakaditin po siya, sir.
Ay siguraduhin niyo siya na hindi makatakas yan, ha?
Opo, sir. Wala problema po yun, sir.
So ilang taon ang pagkakakulong niya?
Sa aking pagkaintindi, sir, uh, heinous crime yung ginawa niya, sir. So, habang buhay po yan, sir.
Alive, habang buhay pagkakulong. So very good kung ganon. Sige, siguraduhin niyo po na hindi siya makalabas dyan, ha? Hindi siya makatakas.
Opo, sir. Opo, sir. Siguraduhin po namin, sir.
Okay, sige, mabuti na, mamainam. Okay, maraming maraming salamat. Daghang salamat, Police Senior Master Sergeant Arnel Babor, Chief Investigator, Butuan City P N P. Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, Sir Raffy Tulfo po, sir. Maraming salamat din po sa iyo.
Ang party list na masasandalan, A X I S. Number sixty-eight sa balota. Attorney Garrett, isang lalaki umakyat sa bahay tapos pumasok sa bintana at ang kanyang target ay para kunin yung bata, rapin at ibaon sa balon.
Yes po, Senator. Mm-hmm.
Alon, sir.
The crime would always be termed as rape with homicide po. Although you are correct in saying na kapag hiniwalay po natin yung two acts, magiging murder po yung isa. Kapag uh, we're charging a complex crime, which is rape with homicide, yun lang po ang magiging technical name niya. But there is no worry, Senator, yung macha-charge natin ng crime, they will face the highest penalty under our laws po.
Yun nga, heinous crime nga eh. Uh, ibig sabihin, habang buhay pagkakulong.
Yes po.
Kasi pag piniwalay mo yon, pag rape, eh kaso namatay, kaya homicide ang idudugtong, hindi pwedeng murder idudugtong doon.
Yes. Yes po.
Okay.
Yes po, Senator. Even kung yung pagkapatay po would been would have been a murder, ang proper term pa rin po is rape with homicide po. But it's only a matter of uh, name. Yung effect naman po would be still the highest penalty.
Hindi, pero ano lang ako, curious lang ako. Eh, plinan, planado yung ginawa nitong suspect eh.
Apo. Yes po. Yes po.
Uh, which usually would turn homicide into murder po dahil may ano, uh, evident premeditation or pinag-isipan po talaga.
Kaya nga, kaso sa batas natin, hindi mo pwedeng idugtong ang rape sa murder.
Um, uh, uh, hindi po, Senator. It, yung crime would always be called rape with homicide po.
Pag rape, okay. Yun ang pinagkaiba dyan.
Uh, yes po.
Okay, sige. Salamat, Attorney Garrett. At least may natutunan tayo.
No problem po, Senator.
Okay. Ilang taon na ba itong si Acedo, Sarge?
twenty-eight po, sir.
Paano po nahuli itong suspect na ito?
Doon po mismo sa area ng pinangyarihan po, sir, kasi tumulong din po yung mga tao doon po sa area. Kaya madali nating naaresto po yung suspect natin.
Ah, nakipagtulungan yung mga, yung komunidad.
Opo. Opo po, sir. Tama po.
Kaya nakipagtulungan ang komunidad dahil malaking tiwala nila sa P N P dyan sa Butuan. Ganun lang yon.
Opo po, sir.
Ibig sabihin yung P N P dyan sa Butuan is doing a good job. Good job. Mabuhay kayo dyan, uh, Butuan P N P. Uh, sa inyo po, lalo na sa Sargento Babor, investigator. Sir, God, God bless po, sir.
God bless din, din po sa Senator Raffy Tulfo po.
Ma'am, Ma'am Daisy?
Apo.
Ah, yes po. Yes po.
Oh, sige, pupunta po kami dyan sa Butuan uh, para tingnan namin kung bukod sa bibigay ko one hundred plus palibing, kung ano pa po pwede namin maibigay na tulong para doon sa bahay.
Okay. Salamat po.
Kasi sabi niyo po hindi pa tapos. Eh baka patap- ako na po magtatapos doon sa construction.
Salamat po.
Opo ma'am, opo ma'am. Ha?
Sige, sir. Yes po.
Buuin na lang natin bahay para matapos na, para hindi na sila mapasok basta-basta.
Apo, apo.
Sige ma'am ha. Sige, papunta tayo ng tao.
Sige po. Salamat po, sir.
Salamat din po sa tiwala. Magandang hapon po madam. At nakikiramay po kami sa muli. Thank you po.
Salamat po.
Salamat po. Magandang hapon po.
Thank you po.